Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May eighth hanggang May fourteen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides sa ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Oh, there's a Six of Wands. A victory is yours. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. Na may mga bagay na mapagtatagumpayan mo. Ibig sabihin dito, may mga bagay pangyayari sa buhay mo na masusungkit mo na ang bagay na kagustuhan mo mangyari. No? Let's see what is additional messages. There's a Seven of Wands. No? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Kailangan na um, mag-ingat ka rin sa mga decision or actions mo. Pag-iisipan mo mabuti. Or either you are being protected. And there's a Three of Swords in reverse, something of freedom from toxic and of course from free, for pain, no? From pain. So, ibig sabihin dito, nakalaya ka na sa mga kirot, sakit, mga pinagdaanan. No? Some of you guys na nakaranas ka na parang binaliwala. No? Parang nasense ko dito yan. And there's a star card for something recovery and healing. No, but definitely guys, unti-unti nang hihilom. Unti-unti mo nang matutupad yung mga pangarap mo. No? Yung matagal mo nang inasam pero ngayon, ang dali mo na lang siyang makuha. O ganon. And there's something the Five of Pentacles, no? Dahil sa nakaranas ka ng financial crisis, financial loss, no? Alam mo na kung paano ma-appreciate yung mga pinaghirapan mo. That's good. And of course, there's something guys with um the Two of Wands, no? Ibig sabihin dito, pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo, no? At the same time, no, umiwas ka sa mga bagay na nakakasama for your health, no? More on gulay ka muna.
What is additional messages for Six of Wands? Represent with the King of Coin. Now, there's something guys with a practicality and security. Maging secure ka sa mga plano at pangarap mo. No, dahil magtatagumpay ka dyan, kung uh, papangalagaan mo at poproteksyonan mo to. No, there's a Seven of Cups. No, maaring, um, kumbaga maraming nanggugulo sa'yo, dinidistract ka, huwag ka magpapadistract. Mag-concentrate ka, mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa kung ano ba talaga hangarin mo. Ano ba talaga yung gusto mong mangyari, diba? What is the Three of Swords in reverse? Represent, guys, with the Nine of Cups. A wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na dito. May mga bagay na may sasakatuparan mo na. May mga bagay na abot kamay mo na. And there's something, the Queen of Cups, emotional healing. Na magiging kalmado na ang pakiramdam mo, magiging kalmado na ang sitwasyon mo. No, dahil may mga bagay o pangarap kang matutupad na, may mga kahilingan kang may pagkakaloob na. What is the Five of Coin? Represent with that Fool card for leap of faith. Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, dahil sa pagtsatsaga mo, no, ipinagkakaloob na sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na what you deserve. Yung parang feeling mo makakabangon, parang hindi ka na mamumroblema sa finances, no? Kumbaga ngayon na yung recovery mo, ngayon na yung progress na hinihintay mo. What is the Two of Wands? Represent, guys, with a Magician. For this is something, guys, with the power of God, no? Kumbaga, kailangan more on herbs ka muna. No? More on um, organic, no? More on organic ka muna, lalo-lalo na yung fruit and vegetables. Diba? Kailangan mo yan para tumaas ang fiber mo. No? Some of you guys na nagkakaproblema ka talaga, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Dahil din sa pagbaba ng immune system, immune system mo at the same time, no? I don't know kung low blood ka or high blood ka from this moment. Sinasabi sa'yo dito na kailangan mo ng ampalaya, no? So, kailangan mo ng ampalaya dito. What is additional messages? With the Six of Wands, of course, the King of Coin. Represent with the Hangman, no? You're feeling lutang talaga, diba? Lutang ka. You're feeling stuck. Hindi lang lutang na physically and mentally, kumbaga, pati din sa situation, no? Hindi ka rin makalaya at makawala sa ngayon. No? And there's a Nine of Cups. There's something offer. Maraming offer na paparating, kaya mag-concentrate ka. No? Huwag ka magpapadistract. And there's the World card. No? Magkakaroon ka ng travel. At yung hinihiling mo na makapunta ka sa bansa na yung makakarating ka talaga. Makakaalis ka. And there's something, the Five of Cups. No? May mga disappointment dito. Para nagiging ano yung para, nararamdaman mo dahil hindi natutupad yung mga pangarap mo eh. O yung gusto mo mangyari, but definitely bigla siyang mangyayari. No? Yung parang, I wish upon a star. Gano, or wish upon a Oh, once upon a time, ganun ganon. And this is something guys with the Six of Cups. No, maraming mga bagay na nangyari from the past. No, kailangan matuto ka ng um, alisin yung negatibo sa paligid mo. No? There's a lot of toxic, no, na nangyari sa nakaraan. May hawak-hawak mo na yung opportunities, huwag mong bibitawan, huwag kang matatakot. No? Handa, uh, kumbaga sinasabi dito, bayuhin mo lahat ng eksena nila, huwag kang mangangamba sa gagawin mo. Magpatuloy ka, there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. What is additional messages tayo pagdating naman tayo sa outcome? And there's a Three of Cups, an ultimate happiness, na magiging masaya at magiging maayos ang iyong pamilya at ang iyong kalusugan dito. No? Sinasabi sa'yo dito, um, what is the best, uh, what is the best medicine is the laughter, diba? Kaya kailangan maging masayahin ka, maging masaya ka sa ginagawa mo. No, and there's something that that card. No, may mga bagay na mawawakasan na dito at may mga bagay na matatapos na at magsisimula ng panibago. A new beginning is rising here. No? What is additional messages? And because this is something guys with a temperance, with a perfect timing. This is the moment. No, makuha mo yung mga bagay na what you deserve. No, matuto kang kumalma. No, dapat um, maging masaya ka sa ginagawa mo. No, wag mong iniisip na trabaho yan or kumbaga, kay, wag mong isipin na parang um, kailangan mong gawin yan, ganito, ganyan, no? Ibig sabihin dito, mahalin mo yung ginagawa mo. And there's the lovers, no? May love life na paparating. This is something in new love or either maaaring babalik yung kilig yung dalawa ng person mo or intimacy. And there's a two of coin na maging balanse ka, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, yung mahalaga sa'yo, timbangin mo. And there's an Ace of Cups. Sabi ko na nga ba, may bagong pag-ibig talaga eh. May bagong pag-ibig na paparating na magpapatibok sa pihikang puso mo. No? May bagong uh, pag-ibig na mag, uh, nasisinag, no? Na magbibigay sa'yo ng liwanag or maaaring makikita mo sa kanya na may mga plano kayo sa isa't isa or magkakaroon kayo ng plano sa isa't isa. So let's see, no? Let's proceed tayo about sa finances and career, love life, at kalusugan. Ito na yon. Tunghayan na natin yan. Let's watch this. Finances and career represent what? There's a Knight of Swords. Now, there's a success driver na magtatagumpay ka. No, bibilis din ang takbo ng eksena. And there's an Ace of Coin, no? May malaking perang paparating. There's an Ace of Coin. No? There's a big shot and big money coming in. And there's a Five of Swords, no? Ibig sabihin dito, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. So, mag-ingat ka, ha? Huwag kang, nag, napakabuti mo kasing tao, eh. No, hindi ka makahindi. No, kaya naaabuso ka. Nakikita ko dito.
No? Nandun yung ano, pagsusumikap, nandun yung swerte sa'yo, but definitely nahahatak ka with this person, no? With this um group of people. What is additional messages? And there's a judgment. This is a wake-up call. Na parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. Tama na. Na parang ganon. Time first. There's a page of sword. Being curiosity. Tuklasin mo. No, alamin mo lahat. Mamaya ginagangster ka na lang. Mamaya inaabuso ka na lang. No, ikaw tong nagkakandahirap dyan. Tapos sila tong siging pasasa ng mga pinaghirapan mo. Tapos binabaliwala. And there's a Queen of Wands, no? Be confident. Lakas mo loob mo. Lakas mo ang pakiramdam mo. No, there's a lot of parasites talaga. No, talagang nandyan lang sila pag kailangan ka. No, pag hindi ka kailangan, hindi ka nila kinokontak. My God, very malungkot ang atake mo dito. What is additional messages about sa love life? About sa pag-ibig, there's a four of coin. No, protection at pangalagaan mo ang pag-ibig mo dito. And of course, there's a something, the eight of coin. Mag-focus ka at mag-concentrate ka sa ginagawa mo. Magkaroon ka ng dedications. And there's a three of coin, no, may collaboration, heart-to-heart to conversations. Magkakaroon dito ng something unity, pag-uusap. And there's a moon card with a truth reveal, no? May mga bagay din na matutupad na yung mga pangarap mo. Or pangarap yung dalawa ng person mo. There's a ten of sword. May sumasabotahe talaga sa or may nagtatraidor sa inyong dalawa ng person mo. Or there's something betrayal. No? May nagsisinungaling or may niloloko ka ng partner mo. And there's a Knight of Wands. No? Slow and steady. Matuto kang kumalma. Alamin mo lahat. No? And there's an Eight of Wands. Makakatanggap ka ng message and phone calls. Malalaman mo lahat ng impormasyon. No, ngayong linggong to, makakatanggap ka ng message and phone call or messages na ano ba talaga yung may kinalaman about sa love life mo. Let's see what is additional messages about tayo sa kalusugan. And there's a Wheel of Fortune. Magiging maganda ng kalusugan mo. Magiging maayos at maaari may swerte paparating kaya magiging masaya ka na. And there's a strength with confident. Basta lakas mo ang loob mo ha, huwag ka matakot. At magiging balanse na rin about sa finances mo. May swerte talaga. No, may, ka, may good karma para parating. There's a four of wands. No, even sa relationship. It's either new love na paparating or meron talaga magpapatunay sa'yo ng totoong pag-ibig. May homecoming family gathering. And there's the sun card. No, lilinisin sa'yo lahat. No, yung, yung toxic family or toxic people na nakakasagabal ng pag-unlad mo at nakakasagabal ng pag, pagyabong mo. No, lilinisin lahat ng bagay na yan. And because this is something is with the Ten of Cups, magiging masaya ang pamilya mo at magiging masaya ang kalusugan mo. Magiging masaya ang sitwasyon mo. Lahat, lahat ng mga uh, family related mo dito or either na nagtitiwala sa iyo, maaaring maging magandang kalusugan. So let's see. And the power, power of the deck with the tower moment. Malaking pagbabago. May revelasyon kang malalaman at may mga bagay kang matutuklasan. So guys, now let's proceed tayo with the magical fairy messages and advices, and of course, a pick a card, yes or no. Now, pwede ka mag-question dito guys, no? And of course, pipili ka ng magiging sagot sa tanong mo. one, two, or three. Isa lang po sa number na, na yun ang mapipili mong sagot. Then of course, comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see guys, no? Umpisa na natin yan guys. So let's watch this. With the magical fairy messages represent what? And there's something you desire is within reach. No? Yung mga pangarap mo, kagustuhan mo, makukuha mo rin yan at papabor din sa'yo yan. And your, there's a birthday. No? Ngayong birthday mo, maaaring masasagot na to. No? The answer to your question is here on your birthday season. And of course, this is something gets with assertiveness. Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. No? And this is something that paid off. No? Lahat ng mabibigat, pakawalan. Lahat ng mga bagay pasakit, pasanin, kailangan mo nang alisin at palayain. No? Huwag mo nang pilit na isink in sa buhay mo yan or siksik sa buhay mo yan. Kung alam mong nagbibigay pabigat or at um, pasakit, pasanin lang yan, palayain mo yan. Tanan mo yan, ila, palayain mo yan. What is the yin and yang oracle card? Represent with a distance. No, kailangan mong dumistansya sa mga toxic na tao. It's time to move on. And you are dealing with the Ace of Air. You are dealing with the Gemini, Libra, Aquarius. Let's see additional messages. And there's something close off, no? You are being guarded. No? Para sinasabi dito, kailangan mo na pakawalan ng sarili mo from this toxic situation. And this is something remember and awakening. No? Kailangan mo na mamulat, magising sa katotohanan. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring kailangan mo nang mapagtanto. What is additional messages with a, a synchronicity is represent what? And there's a reflections. No? Lahat ng mga bagay na gagawin mo, magre-reflect yan sa'yo. No? Depende yan sa decision or actions mo. Kaya mag-ingat ka sa mga kilos at galaw. And there's a night vision, no? Maaaring pinapatalas ng iyong intuition dito. Binibigyan ka ng something vibrations, no? Something, an intuitions, and there's a sorrow, no? Kumbaga sinasabi dito, umiwas ka sa drama, no? Umiwas ka sa lungkot-lungkutan. Diyos ko. Magiging negatibo yung outcome dito, ha? Paalala ko lang. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a cheating. Meron talagang nagsinungaling talaga. Niloloko ka ng partner mo. Niloloko ka ng jowa mo. And this is something silent. No? Kumbaga, kailangan mo maging tahimik, dumistansya sa kanya. Kailangan walang contact. No? And this is something else with the divine timing. Na talagang in, in the God perfect time, ibibigay talaga yung taong para sa'yo.
What is an angel's number represent what? With an angel's number represent with a five five, five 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 change, you are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for the highest good. That is why you've been looking for through it, push through it. There's a reward waiting for a finish line. So see, magbabago to. No? At may mga bagay pagsubok ang pinagdadaanan sa ngayon, pero kumbaga na there's something full support with an angel spirit na gagabayan ka. No? Na parang habang tumatagal, lalo kang, um, kumbaga natututo. No? Lalo kang uh, marami kang nadadagdagan na experiences and knowledge hanggang sa ma, hanggang sa maging malakas ka. Yung pain na yan is a part of your journey, no? Na para palakasin at palaguin ka. So let's see what's the Money Move Oracle deck. Kaya pala there's a change, no? Talagang binabago ka sa dating ikaw, no? And this is something, guys, with a success. At magtatagumpay ka. You are on the right track, choosing the right direction and actively overcoming difficulties. No, yung parang kaya mo na lang sikuhin yung mga problemang mga dumarating. No, kayang-kaya mo na lang siyang um, daanan. And this is something what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And of course, there's something, guys, with a keeping, keeping you a secret. No, meron ka ditong tinatagong sikreto. Marami kang bagay na malalaman or either there's a crossing watcher, a crossing, cross uh, cross watcher out there, no? Meron ditong maring ikaw to may sikreto, no? And this something, guys, will destroy. No, meron talaga nasirang tiwala dito. Maaaring nagkaroon talaga ng cheating talaga. No? What uh, what is the part of the light? Represent what? What is the part of the light? Represent, represent with an expansion. I am always growing, expanding, and evolving with every experiences. I expand my understanding and deepen my connection to the divine. I welcome change and new possibilities, knowing that each step forward brings me closer to the higher potential. No, kumbaga, lalo mong pinapalawak hindi lang ang kaalaman mo, kundi ang karanasan na pinagdaanan mo. No, lalo mo natutunan yung mga bagay na kamalian mo na maaaring naitatama mo na, maaaring may mga bagay na pagkakamali na naiiwasan mo na, may mga bagay na nakasira sa buhay o nakasira sa sitwasyon mo na kaya kailangan mo nang alisin at tanggalin. So let's see what is the shadow work represent what.
What is the shadow work? Represent what? And of course, there's something limiting beliefs, no? Mindset and self-realization. Ultimately, you become what you believe, no? Ibig sabihin dito, guys, no, limitahan mo yung sarili mo sa lahat ng bagay. Kailangan ma-realize mo lahat na nangyayari. Kumbaga, kung ano naman yung mga bagay tumatakbo sa isip mo, magiging ikaw yun eh. So, kaya kailangan mag-ingat ka sa reflection, mag-ingat ka sa gagawin mo action and decision. Diba? So, let's see what is the clarifying for love situation. Clarifying for love situation represent love disguise. Be, uh, go beyond superficial look and see who they truly are. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Yung pagmamahal talaga, no? Yung, talagang um, mailalabas at mapapakita yan. No? Kung talagang yung totoo bang pagmamahal yan ay talagang, yung pagmamahal ba yan ay pure, no? Totoo, yung intention. No? Talagang ipapakita, yung, yung physical mo, it's a very something na parang ano lang yan, free na lang yan, o parang ano na lang siya, um, additional lang siya, no? But yung pagmamahal dito, ito yung natatangi sa lahat eh. No, ito yung mga ba, ito yung bagay na hindi mo kailanman na mababago. No, hindi kailanman parang ma, parang makukunwari o parang maitatago. No? Hindi ka makakapagpanggap pagdating sa pag-ibig. What is the uh, what is the clarifying for life situation? And there's something web of connections. Weave your connections thoughtfully, creating a supportive web that uplift your personal and per personal and professional journey. Diba? Kumbaga, mas lalong lalawak. No, mas marami kang bagay na matututunan. No, mas malam- maraming mga bagay o tao sa sitwasyon mo tumutulong at sumusuporta sa iyo. No, para matuto ka, malaman mo kung ano talaga yung leksyon ng buhay. So guys, let's see what is additional messages tayo with a pick a card, yes or no. So la- let's see guys, let's watch this. With a pick a card, yes or no. Now, with a pick a card, yes or no. Wala na tayo paligoy-ligoy, paunahin na natin yung with the number one. Let's start with the number one. Okay, so there's something guys with a yes. Insight and wisdom guide your choice. No, meron mga bagay pasilip dito na magdadala sa'yo ng kaliwanagan at dadaling ka sa tama mong kalalagyan. Diba? At magiging tama ang desisyon at magiging tama ang plano mo. What is additional messages?
And there's a no. You can fake it now. What glitters isn't gold. No, hindi mo mapipeke, no? Yung nararamdaman mo at yung mga bagay na meron ka. Talagang ilalabas yan sa'yo, no? Kumbaga, yung mga bagay na talagang namumutangi sa puso mo, yung mga bagay talaga na ikaw mismo, no, hindi mo yan mapepeke. No, talaga may lalantad yan. So let's see, what is the number three? Represent what? There's a yes. Trust your feeling and fulfill your, fulfill your heart desire. Ibig sabihin dito, magtiwala ka sa nararamdaman mo at makukuha mo yung mga bagay, hangarin at pangarap mo kung ano ba talaga yung gusto talaga ng puso mo at damdamin mo, matutupad mo yan. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of May. May eighth hanggang May fourteenth for the sign off. For the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So, uh, maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.